It's alive! After two weeks! Magbunyi! <laughs> Boss! Okay. So meron dito mga katropa na Honda Click one fifty, hinatak sa amin kahapon dahil ang problema ng motor ni boss. Bumiyahe sila sa part ng Sual, pero nung nagpagas sila, bigla na lang hindi umandar yung kanilang motor at hindi na nila magamit. So kung isususi natin yung motor ni boss mga katropa, kung mapapansin nyo, wala siyang check engine na nakalagay at yung kanyang battery thirteen point eight kasi sinacharge namin yung battery. Pero kapag pinaandar natin, i-push button natin, ayaw niya mag-push button. At ang maririnig nyo lang dito ay yung click ng kanyang relay. Meron akong na-discovery sa motor ni boss mga katropa na ngayon ko lang na-encounter. Ayaw umandar ano? Pero pag gagalawin mo yung magneto, Gentle, ano mo nga yung magneto? Galaw-galawin mo yung magneto. Habang ginagalaw yung magneto, tapos ipo-push button natin, kung mapapansin nyo, under siya. Up, sige, galawin mo. Ah, galawin mo. Timing-timing lang siya eh. Sige. Habang ginagalaw, i-push button. Ayan o, sige. Ayan, napansin nyo? Umaandar siya. Pero kapag pinatay mo yung motor, katulad nung ginawa ni boss, umaandar, nung pinatay niya, at nung papaandarin niya na, gano'n na naman siya, magkiklik lang yung kanyang relay. Tapos dito naman mga katropa, meron ding hinatak sa atin na Barako fuel injected, galing na ito sa kasa. Boss, saan galing to? Sa?
Sa kasa.
Sa kasa na. Ngayon, anong ano boss, nangyari pala rito bago niyo dalhin sa kasa? Bigla nang tumirik or ayaw na umandar?
Ayaw na umandar.
Ayaw na umandar. Tapos,
Tapos yung pagkatapos niya, ano, yung sinabi ng mekaniko, yung ano yan, yung sa fuel.
fuel injector, kaya umandar.
Oh, oh, bumili yung anak ko, eh gumagana naman yung fuel, inje- fuel injector niya.
Ano pang susunod na ano, sabi nila na problema?
Ang sabi, boss, yung fuel pump daw.
Fuel pump naman ang ano nila. Ito pala yung anak ni boss yung nag-ano, nagpalit sila ng fuel injector.
Fuel pump, boss.
Ay, fuel pump yung pinalitan nila.
Ah, fuel pump.
Buong fuel pump.
Opo, buo.
Tapos nung nagpalit ng fuel pump, ayaw pa rin ng umandar.
Ayaw pa rin po.
Tapos anong sabi nila nung pagkapalit ng fuel pump, nung ayaw umandar?
Bali, ang diniagnose pa kasi nila, tapos ang sinabi, fuel pump ang sabi. Pero ang lumabas daw dun sa, ano, yung sa diagnostic tool nila, sensor daw. Hindi niya mahanap yung sensor, kaya ang sabi niya yung fuel pump.
Ah, sensor yung lumabas sa diagnose. Ngayon, hindi niya mahanap yung sensor, fuel pump yung pinapalitan na.
Oo, boss.
Ano na eh, magdadalawang linggo nang hindi umaandar yan eh.
Ah, dalawang linggo na natambak. Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
Tingnan muna natin, isusi natin yung motor ni boss. Wala siyang neutral, busina, signal light. Meron namang signal light. Okay, good naman yung kanyang signal light, pero walang busina tsaka walang neutral. So ibig sabihin, good din yung kanyang susian at walang problema. So ang unang gagawin natin dito mga katropa, i-check natin muna yung kondisyon ng kanyang battery. So ito na mga katropa yung battery ni boss. I-check natin yung battery kung nasa tamang kondisyon pa. Kasi yung mga fuel injected mga katropa, dapat nasa kondisyon yung kanyang battery para masuportahan niya yung kanyang fuel pump. So gamit yung ating multitester, titignan natin kung ilang voltahe yung battery ni boss. So twelve point two, medyo mababa na yan at hindi na akma o kondisyon para sa fuel injector ng motor yung kanyang voltahe. Siguro nalobat ito dahil two weeks na nakatambak, kaya ang gagawin natin, i-charge muna natin. So meron tayong charger dito para masuportahan niya yung ating fuel pump o yung kanyang mga sensor. So habang tina-charge natin ito mga katropa, babalikan natin yung Honda Click kasi first time ko lang maka-encounter ng ganitong klaseng problema. Kasi sa mga Click, minsan para siyang Yamaha Aerox, yung mga ganun, no, yung ginagawa ni Gentle, na nasusunog yung kanyang sakit ng stator. Minsan nasusunog. Sa Honda Click, may pagkakataon na ganun din yung nangyayari. Nasusunog din yung kanilang sakit. So dalawa yung nasusunog sa Honda Click. Dito sa mismong dugtungan ng sakit ng stator at pangalawa dito sa mismong computer box natin. So ang gagawin natin, i-check natin yung dito muna sa dugtungan ng stator. Gentle, pasuyo nga muna, patanggal to. Hindi ko mahawakan ta yung camera. Ayan, tatanggalin natin yan. Titignan nyo na naman kung may sunog. So walang sunog. Dito wala rin sunog. Ito, Gentle, sa taas. Tanggalin natin sa taas. Matigas. Okay, mukhang nagpapahiwatig na mayroon siyang sunog, kaibigan. Iyon, no? So kung mapapansin nyo mga katropa, ito, mayroon siyang sunog. So tingin ko ito na yung problema ng motor ni boss. Nasunog yung kanyang sakit ng computer box. Yung kabilang side, ito, ito, yung bandang kanan. Sunog. So ang magiging solusyon ko rito, hinangan na lang natin. one hundred percent ito na yung problema ng motor ni boss. So ito na yung ginawa natin mga katropa sa computer box ni boss. Ang ginawa natin dito, nagrekta na lang tayo ng wire sa kanyang computer box. Pero ang ginawa ko, dinubli ko na lang yung wire para medyo makapal siya. Pero makapal pa rin yung wire na nilagay ko kahit isang piraso lang. Yun nga lang, dinubli ko na siya para sigurado na yung ating wire na hindi mag-init. Pagkatapos niya mga katropa, isasauli na natin itong kanyang computer box dito. Yung sakit ng ating stator, iwa-wiring na natin. Susundan na natin yung pwesto ng bawat wire. So ito na yung ginawa natin mga katropa. Nakarekta na yung wire ng ating stator papunta sa computer box. Kinolor coding lang natin kung saan nakapwesto dati yung bawat coding ng wire ng ating stator. So pagkatapos niya mga katropa, syempre subukan na natin kung hindi na siya kailangan paikutin yung kanyang stator. Susin natin, push button natin. Iyan o.
Waro, ano sasabihin mo eh? It's alive! Hey! At pagkatapos niya mga katropa, syempre, i-install natin yung motor ni boss gamit yung Valvoline na extra clean technology para may extra protection sa kanyang makina. Okay, buhay na buhay na mga katropa. Isa pa, isa pa. Susi natin. Tapos, i-push button natin. Iyon oh. It's alive! So dito naman tayo mga katropa sa Barako. Chinarge natin kanina to dahil medyo lobat. Ngayon subukan natin siyang i-voltmeter kung ano na yung kanyang voltahe. Okay, twelve point nine mga katropa, pa pwede na yan. Subukan natin i-testing yung motor ni boss kung ano yung resulta kapag na-charge na. Susi natin, busina, wala, signal light, meron. So kung mapapansin nyo rito mga katropa, meron siyang signal light, gumagana naman, pero walang neutral at walang busina. So bago tayo magpalit ng mga pyesa, kung ano mga piyesang gusto nyo palitan, syempre ang unang gagawin nyo, dapat mapalabas nyo muna yung buong connection doon sa motor. Kailangan kompleto yan, kompleto ng signal light at kompleto ng busina. So common na nagiging problema ng mga Barako na fuel injected dito sa kanyang relay. So kung mapapansin nyo, meron kayong makikita tatlong relay dito na nakahilera. Ang pinaka main na ito troubleshoot natin at i-check natin yung relay na nauuna. Ito, yung relay na ito. So ang gagawin natin, tatanggalin natin tong relay, yung kanyang mismong buong housing. Aalisin natin yan kasi iti-test light natin yung mismong wire dun sa ilalim ng relay. So ang i-check natin dito, yung pinakaunahan na relay. So dito sa ating relay mga katropa, ang i-check natin dito, yung relay na mayroong coding na white. Ito yung white niya, galing mismo ng battery yan. Brown na makapal, tapos, tapos black na mayroong lining na yellow, ayan yung ground. Tapos yung manipis na brown white, ito naman yung ating accessory wire galing ng susian. So ang gagawin natin dyan mga katropa, iti-test light natin isa-isa yan kung kompleto yung kanyang connection. So gamit yung ating test light mga katropa, ang gagawin natin, ilalagay natin sa ground yung ating test light clip. Pwede kayong kumuha sa battery o dito sa body ground, pero mas okay kung sa battery. Tapos i-test light natin yung positive supply. Okay, good yung ating test light. Ngayon ang uunahin natin dito, i-test light natin yung puti. Yung white wire mga katropa, galing mismo ito ng battery. So kailangan kapag tinest light natin yan, na kahit hindi nakasusi yung ating susian, dapat umilaw yung ating test light kahit hindi nakasusi. So i-test light natin yung white wire. Okay, good. Umilaw yung ating test light. Ang ibig sabihin niyan, good yung supply ng ating white wire dito sa ating relay. Pero kung sakaling hindi umilaw, possible na problema, mayroong putol yung ating white wire or mayroong loose connection. Ngayon, kung hahanapin nyo yun, pwede nyo balatan yung wire para makita nyo yung putol o loose connection. O kaya naman, pwede na kayo mag-jumper mula dito sa white wire papunta dito sa ating battery, tapos maglalagay na lang kayo ng fuse. Yun yung mga paraan na possible na pwede nyo gawin. Ang susunod natin, yung brown naman nito, yung manipis na brown, ito. Ito yung accessory wire natin na galing mismo ng susian. Ang gagawin natin, itetest light natin yan, pero dapat isususi natin yung ating motor. So kapag nakasusi yung ating motor, dapat masusuplayan ng positive supply yung ating light brown. Subukan natin itest light.
So good mga katropa, nasuplayan ng positive supply yung ating light brown. Ang ibig sabihin niyan, wala rin problema sa koneksyon ng ating light brown. Pero kung sakaling hindi nila umilaw yung ating light brown, ganun din yung proseso. Merong sira yung ating wire, pwede nyo hanapin. Or pwede na kayo mag-tap dito tapos humanap kayo ng accessory wire para masuplayan to ng accessory wire yung ating light brown. Ang susunod natin mga katropa, dito naman tayo sa kabila, sa tapat ng light brown. Kung mapapansin nyo, meron ditong black na mayroong lining na yellow. Ito naman yung ground supply ng ating relay. So ang gagawin natin dyan, since na ground supply ito, yung test light clip natin ililipat natin sa positive supply ng ating battery kasi ground yung hinahanap natin. Tapos i-test light natin yung ground. Okay, good. Umilaw naman yung ating test light, walang problema. Ngayon i-test light natin yung black na mayroong lining na yellow. Dapat iilaw siya kapag tinest light natin na naka-positive supply yung ating test light clip. Subukan natin. So good mga katropa, walang problema yung ating ground supply ng relay. Pero kung sakaling di umilaw, same process pa rin. Pwede nyo hanapin yung putol na wire or pwede kayong mag-tap na dito tapos itap nyo sa battery. Ganun lang kasimple yung gagawin natin. Ang susunod natin, syempre yung pinakalas. Kung na-check natin kanina na may positive supply na dumadaloy sa white wire, i-check natin kung may positive supply na lalabas dito sa makapal na brown, yung tapat ng white wire. Kasi yung makapal na brown, pag susi mo, masusuplayan siya ng positive supply. Tapos siya yung magsusupply dito sa fuel pump, tapos doon sa busina, siya yung magsusupply. So positive supply yung lumalabas dito sa makapal na brown ng ating relay. Kaya ang gagawin natin, yung test light clip natin ilalagay natin sa negative uli kasi positive yung i-test light natin. Ngayon yung makapal na brown, dapat umilaw yan kapag sinusi natin. So ayan, nakatusok na yung ating test light dyan. Tapos subukan natin siyang isusi, dapat umilaw siya. Susi natin. Kung mapapansin nyo, hindi umilaw. Patayin din natin. Hindi umilaw. So ang ibig sabihin niya mga katropa, kompleto yung wiring ng ating mga accessory wire ng relay, ground ng relay, supply na galing ng battery, pero hindi umilaw yung ating light brown. Ang ibig sabihin niyan, syempre napakasimple lang, may problema yung relay ng motor ni boss. Ito, papalitan natin to ng bago. Ngayon subukan natin siyang palitan ng bagong relay. Ang ginamit natin pang Mio i one two five na starter relay, same lang din naman yan, walang problema. Salpak natin. Tapos subukan natin i-test light uli yung makapal na brown dito sa ating relay kung iilaw na. Dapat nakasusi yung ating motor. So i-test light natin tong light brown ng motor ni boss mga katropa, yung sa relay kung iilaw na. Yun o, di ba umilaw na? At kung napansin nyo, umilaw na rin yung kanyang check engine. Kanina hindi umilaw yung kanyang check engine. Ngayon subukan natin siyang i-push button. It's alive! After two weeks! Magbunyi! <laughs> Boss! Okay. So it's alive mga katropa. So ito mga katropa, tingin ko pwede pa to, pero palitan na natin, nag-uumido na yan, wala namang ano yan. So ang ginamit natin dito ay starter ng Mio one two five. So Kawasaki Yamaha na to mga katropa. <laughs> So yun lang mga katropa, umaandar na yung motor ni boss, umaandar na yung motor na ito, nasolve natin yung dalawang problema. Ito pala galing to sa ibang shop, three days na lang ginagawa. Ito naman two weeks na ginagawa at ngayon nasolve na natin yung kanilang problema. Patayin natin. Paandarin natin. It's alive! So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan na gagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pag-D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at syempre ingat palagi sa pagwa-wiring.